ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sura At-Takathur, ang paglilikom. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin ang maawain. Nakapagpaligaw sa inyo ang pagpapaligsahan sa paglilikom ng maraming makabundong yaman. Si Muslim ay nagtala mula kay Abu Huraira na ang sugo ng Allah ay nagsalaysay na sinabi ng Allah na, ang isang alipin ay nagsabi, aking kayamanan, ang aking kayamanan, subalit mula sa kanyang kayamanan, nakakakuha lamang siya ng tatlong kabutihan. Ito ang kanyang kinakain hanggang sa ito ay kanyang makain, ang kanyang sinusuot hanggang ito ay masira, at yaong kanyang ipinamamahagi bilang kawang gawa. Maliban dito, ang lahat ng iba pang natitira ay nawawala o naiiwan sa ibang tao pagkamatay niya. Sahih Muslim, Volume four, Hadith bilang dalawang libo dalawang daang pitumpu't tatlo. Hanggang kayo ay humantong sa libingan, kamatayan. Si Bukhari ay nagtala mula kay Anas bin Malik na ang sugo ng Allah ay nagsabi, tatlong bagay ang sumusunod sa yumaong tao, at dalawa sa mga ito ay bumabalik, samantalang ang isa sa mga ito ay nananatili sa kanya. Ang mga bagay na sumusunod sa kanya ay ang kanyang pamilya, ang kanyang kayamanan at kanyang mga gawa. Ang kanyang pamilya at ang kanyang kayamanan ay bumabalik, samantalang ang kanyang mga gawa ay naiiwan o nananatiling kasama niya.
Fath al-Bari, versikulo labing isa, kapitulo tatlong daan anim na siyam. Si Imam Ahmad ay nagtala mula kay Anas na ang sugo ng Ala ay nagsabi, ang anak ni Adan ay nagiging matanda na at ulyanin, ngunit dalawang bagay ang nananatili sa kanya, ang kasakiman at pag-asa ng mahabang buhay. Ahmad, versikulo tatlo, kapitulo isandaan labing lima. Walang pagsala, hindi maglalaon, ang katotohanan ay inyong mapag-aalaman. Tunay, walang pagsala at hindi maglalaon, ang katotohanan ay iyong mapag-alaman. At totohanan, kung batid lamang ninyo na may tiyak na kaalaman ang kahinatnan ng paglilikom, marahil hindi ninyo pagkakaabalahan pa ang mga makumundong bagay na hindi kayo naging kagahaman. Katotohanan, inyong makikita ang naglalagablab na apoy ng impyerno. At muli, inyong makikita ito ng inyong mga mata ng maliwanag. Kaya't sa araw na yaon, tiyak kayo ay tatanungin hinggil sa mga biyaya, bagay na inyong kinalugdan sa mundo, kung kayo ba ay nagpasalamat sa inyong Panginoon sa kanyang mga biyaya.